Guys, <laughs> nata sa lychee farm. Pero kalabasa to ah.
Kalabasa to eh.
Mga bikers.
Pwede ba yung kalabasa tayo sa langka? Oh, may grape.
May grapes, kalabasa, langka. Ito eh, melon to.
Hindi.
Ay, passion fruit. Hanap muna kami ng lychee.
Hindi ah.
Sa taas daw, pre.
Dito, mababa lang oh. Dito na lang tayo, mababa lang.
Ay, ano pala ng laman.
Kain, kain!
Ayun.
Asan na yung... Doon tayo sa may view sa taas.
Maya. Unlimited.
Mahirap yan nakyat pag marami.
Unli kain dito sa lychee farm. 150 entrance. O 200 per kilo paglabas.
<laughs> Akyatin mo! <laughs> Akyatin! Wow!
May hagdan pala eh.
Wow!
Yun. Pwede ito umakyat.
Dito maganda, master. Master, nandito yung maganda.
Kabayan, nandiyan na may-ari!
Uy.
Takbo!
Ay, putang ina, ang lalim naman.
Para sa Pinas lang.
Ang ganda sana oh, lalaki dito. Tangina, muntik ka pang hindi makakaya ng lychee.
Ah, boss!
Muntik na maliti. Muntik na magkalitsi-litsi yun ako.
Yun. Ang dami.
Puta, dali ako dun sa coordinator. Uy.
Sabi Leo, what happened?
Leo, what happened? Again? You again?
Hi.
Mas concern yung nakasakay.
Oo.
Ito yung naka ano, pag nahinog, kulay yellow. Parang kisa yan.
Kasuwi.
Parang kisa. Kisa. Hindi naman kasi yun. Concern na concern yung nasa loob eh.
Yung driver lang kasi yung pwede.
Okay na.
Yun, live. Live yan, Ke.
Wala, di makalive.
Ay, nako. Kung nagkwento ko niyan kay Sap, sabihin sa'yo, kung sumama ka sa akin sa Meco, Taichung, nakaupo ka, libre ka pang kain.
Nalaman mo pa kung saan amigo.
Pero nung sumama ka naman kay Leo, nalaman mo hindi ka pa kasama sa listahan ni San Pedro.
Tagal pa pala ako. <laughs>
Dalawang beses ka pinababa eh. Sabi ni San Pedro, makulit ka ah.
Bumalik ka.
Graduation na naman!
Uuwi na. Nakadali na ng lychee.
Baka pwede naman pagkababa, sumakay na tayo.
Ito. Galing bundok.
<laughs> Tulak ulit.
Balik na, balik.
Papasukin pa ba to?
Diretso na tayo labas.
Hoy, yung tumbler mo, ano mo na.
Baka timbangin pa yung tangke.
Timbangin pa ng matanda eh.
Baka makita pa. Pang YouTube, pang YouTube, pang YouTube.
Geng, geng.
Uy, kabayan!
Panalo to.
<laughs> Bye.
Ready yun. Agad, wala nang bunga sa taas eh.
<laughs> Doon marami oh, dyan, banda.
Puro lang kayo nandyan eh.
Toro lang ka.
Dami ng kabayan oh.
Noy!
150 ang kilo, 100.
有了有了，
Ah.
Sisi.
这都是外来的。
Ayaw niya na ipamigay kasi mapapagod daw siya kakakuha.
Tara na. Lychee farm.
Yung lychee pala yung nandun sa likod.
刺 刺 的150哈，这种的平平的平平的100啊，哈，对，
How?
Ah.
刺刺的刺刺的100。
Yung ibang size. Ah, mahal yung kuan.
啊，尽 量 去找，那个下面很多，那个左边那边很多。
How, sige.
Isama mo daw siya pag uwi.